Jeremy Pacatiw, his faith leads him on.
Sa mga naunang laban sa One Fight Night 29, sa grappling, panalo si Diogo Reis ng Brazil sa pamamagitan ng Round 1 submission kontra kay Shoya Ishiguro ng Japan. Sumunod ang flyweight MMA, kung saan panalo si Banma Duoji ng China sa pamamagitan ng Round 1 TKO kontra kay Joshua Perreira ng United States. Sa catchweight bout, panalo si Sanzhar Zakirov ng Uzbekistan sa pamamagitan ng Round 2 knockout kontra naman kay Roni Saputra ng Indonesia. Sa light heavyweight MMA, panalo si Shamil Erdogan ng Turkey sa pamamagitan ng Round 1 TKO kontra kay Gilberto Galvao ng Brazil. Samantala, sa main event, nanatiling One Women's Atomweight Muay Thai World Champion si Alicia Rodriguez ng Brazil. Tinalo niya si Marie McManamon ng England sa pamamagitan ng Round 4 TKO. Sa kasamaang palad para sa ating kababayan na si Jeremy Pacatiw, ay natalo siya sa pamamagitan ng unanimous decision kontra kay Enkh-Orgil Baatarkhu. Gayunpaman, ay naging mahusay ang kanyang naging depensa sa ground, nakawala siya mula sa straight arm lock attempt ni Enkh-Orgil sa Round 1. Sa Round 2 ay nakawala din siya mula sa bulldog choke at pagkatapos ay nakuha pa niya ang likod ni Orgil at agad na nag-transition para sa armbar attempt. Subalit nakawala din ang Mongolian. Nagagawa rin ni Pacatiw na muling tumayo, subalit dahil sa lakas ni Enkh-Orgil ay madali siyang na-take down at nangingibabaw ang lakas ng Mongolian sa ground. Mapapansin na kayang tapatan ni Pacatiw sa ground skills ang Mongolian pero dehado ang ating kababayan pagdating sa lakas. Gayunpaman, may puwang pa para kay Jeremy Pacatiw para higit pang mapahusay ang kanyang kasanayan at mas lalong mapalakas ang kanyang katawan upang sa muling pagharap nila, siya naman ang mangibabaw sa huli. Good fight pa rin para kay Jeremy Pacatiw laban sa katulad ni Enkh-Orgil Baatarkhu.
With the faith of a warrior, he stands so strong. Jeremy Pacatiw, his faith leads him on.